Magandang bakbakan to mga idol. Si Bridgestone versus Don Bruno mga idol at saka si Don Pobre. Parehas Don mga idol ang magkakananere. Bridgestone mga idol. Oh. Eto naman mga idol si Don Pobre.
O, dalawa lang po ito, Hyper, twenty-six, saka twenty-four, T R X.
Eto naman po mga idol si Don Bruno. Si Don Bruno mga idol.
Ito.
Eto mga idol yung dalawa nating hinete.
O, yung race fifteen po, pakikayak na.
Boss J L, ingat ka Boss J L ha.
Yung Hyper, saka yung T R X.
Boss Nero. Boss Nero, ingat.
Numero twenty-six, saka numero twenty-four, isusunod na race sa race fifteen.
Boss Buddy. Ingat.
Ako, pakuan.
Ayan.
Baksak na yan. Boom!
Don Bruno, Don Pobre, at saka mga idol si Bridgestone. Magandang bakbakan to. Sus Mariosep, napakaraming nagalit sigurado sa atin nun. Namatay yung live. Anak ng kagaw. Ayan, wala na lang tayong kikilos.
Ayan na. Eh, babalibag si, ano?
Don Pobre, naku po, lumisi Don. Naku po, Diyos ko po. Diyos ko po, si Boss J L natin.
Ah, Bridgestone.
Bridgestone, Don Bruno, si Bridgestone mga idol ang nauna.
Bridgestone.
Si Bridgestone mga idol ang nauna. Bridgestone, Don Bruno. Winawagugan lang mga idol ni Bridgestone. Winawagugan lang si Don Bruno. Winawagugan lang mga idol ni Don Bruno. Bruno. Don. Si Bridgestone mga idol. Don Bruno Bridgestone. Don Bruno Bridgestone. Don Bruno Bridgestone. Don Bruno Bridgestone. Si Bridgestone mga idol ang nanalo.
Bridgestone to!
Si Bridgestone mga idol ang nanalo. Ganda ng bakbakan mga boss. Ganda. Bridgestone mga idol ang nanalo. Ganda ng bakbakan, hindi naman nakauna mga idol. Dol, congrats. Si Bridgestone mga idol, siya ang nanalo sa bakbakan. Yun.
Yo quiero estar contigo todo el camino por decir.
Yun, nak ng kamote.
O yung ano, numero twenty-six saka ano. Nag-usap pa kayo dalawa, dadalawa na kayo tumatakbo.
Dol, dol. Eto mga idol, next.